Hey guys! Welcome to my vlog! <laughs> Welcome to my vlog. Vlog! Vlogag! Dahil dito, nandito po kami ngayon sa Parang para maghanap ng katmon ng isang Rubilin Flores. Siya po yung pasimuno sa part na to. Ba't po ako nandito? <laughs> Naghahanap po akong katmon. Pero wala pong bunga. I think walang bunga. Ah, meron! Pero, ang taas. Paano kayo makakakuha ng katmon? It's so mataas. Ay, it's sorry. Oh my goodness. Ato na ba? Oh, look at that. That's katmon.
Dami ako pa.
Ilang piraso yan, love?